Mga nangyayari sa mga teleserye sa Pilipinas na nakakasawa ng panoorin. Unang-una, simulan na natin yung mayaman yung lalaki, tapos yung babae, mahirap. Sa ngayon, medyo binabaliktad na rin nila eh, na mas mayaman na nga yung babae kaysa doon sa lalaki, pero ganun pa rin naman eh. <laughs> Mga ganyang conflict, hindi mawawala yung mga nanay na mata pobre, yung magsasabi ng, pera lang yung habol mo sa anak ko, no? Magkano yung kailangan mo para hiwalayan mo siya? <laughs> Tapos yung mahirap sa kanila, aasarin pa yan. Sasabihin na taga-probinsya daw, tapos yung itsura pa niyan, either nakasalamin, tapos marami pang tigyawat. Tapos ito pa, ayun nga, laging merong kailangan na umahon nga sa hirap. <laughs> Meron dyan magiging successful kasi nga magsisipag siya, tapos meron naman na meron lang mapapangasawang mayaman. Basta yung sigurado dyan, papahirapan mo na yung mahirap eh, hindi papakainin, papaluhurin sa putek, <laughs> ganun. Tapos, para pag yumaman na siya, maganda yung pagbawi niya, di ba? I mean, gets ko naman bakit may ganitong trope sa mga teleserye nga dito sa Pilipinas kasi nga, maraming mahihirap nga sa bansa natin and as an audience, nakakatuwa talagang manood ng mga mahihirap na nagiging successful nga sa buhay. Ito next, yung title ng teleserye, galing sa title ng theme song nila. Dito, Pangako Sa'yo. Ito, Basta't Kasama. <laughs> Sama ba ito? Ito, Sana't Wala. Hindi ko alam yan. O yun, o. Magmula sa puso. Ayun ba yun? <laughs> Ngayon medyo hindi na yan ginagawa eh. Pero kung ganun pa rin ngayon, siguro meron na tayong teleserye na title, Marilag. <laughs> Balikan natin saglit yung mayaman at mahirap na trope na kadalasan, yung mahirap na bata, anak pala ng mayamang pamilya. Minsan dito pa nga papasok isa pang teleserye trope, yung baby switching. And I know naman na realistic yan kasi ganyan yung nangyayari sa K M J S eh. Medyo nakakatawa lang kasi <laughs> nagkataon pa na yung magkakapalit na baby, mayaman tapos mahirap. Tapos dagdag pa ang layer of conflict dito, yung sa mga magulang, na yung mga magulang ng mahirap, sila yung mga mababait sa story, na poprotektahan nga nila yung mga anak nila, na anak pala nga ng mayaman. Doon nga, poprotektahan nila sila sa mga matapobre nilang tunay na mga kamag-anak. Tapos syempre, paano malalaman na nagkapalit yung mga anak? Syempre, magkakaroon ng D N A test. <laughs> Ayan yung may sina, may lalabas na paper, tapos may shot kada bawat actors. Tapos ito iba naman, yung mga mayayaman kadalasan sa mga teleserye, laging nakatira sa mga hasyenda, tapos yung mga anak yung mga magmamana nga. Minsan kapag may hasyenda na location nga, may isang scene dyan palagi na yung dalawang love team nasa ilalim ng puno tapos dyan sila naglalambingan. Ito next, laging may kabit or nagchi-cheat na character. For a country na sobrang religious, sobrang iconic lang na lagi tayo nagpo-promote ng mga teleserye or mga palabas na may kabet angle. Tapos syempre, hindi mawawala sa istorya yung mga nabubuntis biglaan. Yung bigla na lang, buntis po ako. <laughs> Tapos syempre, hindi nawawala yung mga away, di ba? So babantayan mo yan, lalo na kung merong party na scene, for sure, may mag-aaway dyan. Dalawa lang yung kakahantong anong away eh. It's either magsasagutan lang sila or magkakaroon ng sabunutan doon sa gitna ng party sa harap ng mga kapwa nila mayayaman na kamag-anak. Saka sa mga teleserye, yung magkakapatid, Laging may issue, <laughs> hindi wala sila nagkakabate. Medyo realistic din naman sa magkakapatid yung nag-aaway-away, pero lagi kasing nag-aaway sa mana or nag-aaway sa mga jowa, nag-aagawan sila. Speaking of kayamanan, yung mga magkakapatid na yan, for sure magkakaroon ng scene dyan na mag-aaway nga sila sa mana and doon sa kumpanya. <laughs> Sigurado may scene dyan na, akin to kasi ganito, ganyan. Tapos may isa pa, wala kang karapatan sa mga pera kasi ganito. <laughs> Tapos for sure, pag lumala na yung away, merong dudukutin dyan, tapos car chase, tapos dadalhin sa warehouse na wala namang laman. <laughs> Tapos, somehow, kahit sobrang laki nga ng mga warehouse, kahit ang dami-daming warehouse sa mundo, nalalaman pa rin nila kung nasaang warehouse dinadala yung biktima. Tsaka kahit sabay-sabay dumating yung mga pulis and mga kamag-anak para nga mang-rescue, laging nauunahan ng mga kamag-anak yung mga pulis na mahanap kung nasaan yung ire-rescue nila. Tapos ang mangyayari, darating lang yung pulis kapag tapos na yung paglalaban nila, tapos may nategi na isa sa kanila, tapos nakapag-monologue pa. <laughs> Sa mga teleserye, kung may mategi man dyan, huwag ka munang papasigurado kasi for sure, pwede pang bumalik ulit yan. So, ayun lang naman, meron ba akong na-miss na mga tropes sa mga teleserye? Comment nyo na lang and comment nyo na lang din dito kung ano yung pinaka-favorite yung teleserye. Yun lang. Thank you.